Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko at rektor ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno at Bishop-elect ng Diocese ng Balanga sa Bataan. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako po si Flor Duya, ng nakatira sa Santa Ana, Manila. Unang punta ko dito, hindi ako naniniwala sa himala, sa mahal na Poong Jesus Nazareno talaga. Parang pupunta ako dito, hindi ako nagsisinakda. Parang wala lang, normal lang. Pero mula nung nagkasakit ako, pinukus ko sa kanya, nagpray ako. Four years ago, nagkaroon ako ng bukol sa breast ko. Nung una sinabi niya, cancer siya. Pero wala akong ginawa kundi magdasal lang, magdasal. Sabi ko, hindi cancer. Wala akong cancer. two thousand twenty-three, nagkaroon na naman akong pagsubok na sumakit yung tiyan ko. Then, nagpa-ultrasound ako na nakita doon na may tumor ako sa bituka. Sinransfer ako sa gastro. So, doon na umiyak ako kasi nalaman ko na siya isang cancer. Sabi ko, ano po ang Jesus Nazareno, kailangan pa ako ng mga anak ko. Namamatay na ba ako? Sabi ko, sabi niya, kaya nga gagamutin ka. Kaya huwag daw ako mang-, mawala ng pag-asa. Sabi ng mga doktor ko, magdasal ka lang. Kailangan ko ma-endoscopy, colonoscopy. So, hindi ko, hindi ako pwedeng ma-endoscopy, colonoscopy dahil meron akong aneurysm na pwede kong ikamatay, makomatos ako. Sinabi sa, sa Jose Reyes, five percent na lang ang buhay ko.
Sabi ko sa kanya, Han, magdasal ka lang. Lahat ng hihilingin mo ibibigay sa'yo.
Nagpapasalamat talaga ako dahil wala na silang makita sa aking aneurysm. Kasi na-detect siya two thousand nineteen na noon. Wala talaga silang makita kaya nagawa yung procedure sa akin. Ano na ako, negative na ako. So, wala akong ginawa. Bawat procedure, before and after, lapit ako dito, nagpe-pray ako. Tapos, kina Father Paul, lahat ng mga pare nilapitan ko sa kamay ni, sa office, sa kamay ni Poong Jesus Nazareno, pinatungan ako sa ulo. Kasama ko si Sister Rose. Lahat ng pagdadasal dito sa Mahal na Poong Nazareno, ginawa ko para gumaling talaga ako. Kahit yung O B ko, wala na siyang masalat ngayon sa akin. Kasi la, every year meron akong annual check-up lagi. Nung matapos lang yung endoscopy, colonoscopy, wala silang makitang bukol. Ko na alam kung saan ako tatakbo, hingi ng tulong. Dahil sabi ko, wala akong hiningi sa Panginoon dahil may nag-aaral pa ako mga anak. Sabi ko, uh, bigyan ako ng sapat na financial, negosyo na pwede kong pagkakitaan, na pwede kong ipagmalaki. Hanggang dumating yung time ng itong two thousand twenty-four, pinagkalooban niya ako ng kantin. Hanggang ngayon. Kaya sobrang pasasalamat ko sa kanya. Hindi ako makapaniwala na nagaling niya ako. Dahil pabalik-balik ako ng ospital. Sobra ang himalang ginawa niya sa akin na kung isipin mo, hindi ka panipaniwala para hindi, walang maniniwala sa iyo kasi parang imposible, di po ba? Pero isipin nila, gumagawa ka lang ng kwento, di ba? Pero lahat po ng resulta lang sa akin yan. Totoo lahat siya. Walang imposible po sa Panginoon. Mahal na po ang Jesus Nazareno, lahat ng tulong niya himala sa akin. Na nakapasa ako sa board exam bilang engineer. Salamat sa kanya. Sobrang pasasalamat ko sa Poong Nazareno kaya dahil dinugtungan niya ang buhay ko ng maraming beses, maraming pagsubok dumating sa buhay ko, sobra. Pero nandyan siya tumulong sa akin. Hindi niya ako pinabayaan. Sobrang tulong ginawa, himala. Saka sa mga pinansyal na tinulong sa akin niya, sa kantin, siya nag-provide lahat ng ito dahil kung wala siya, wala pa, wala na ako dito siguro. Kailangan taimtim kang nagdarasal talaga, hindi yung pupunta ka lang na nagdarasal na wala sa puso, wala sa isip. Kailangan sobrang taimtim kang magdasal sa kanya na nanggagaling sa puso mo.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.